Hi sa inyo mga taste buds, at ngayong araw magluluto naman kami ng sinampalukang manok. Kaya maglalagay muna kami ng mantika. Painit natin, magigisa tayo dito. Yan, gisa natin itong luya saka sibuyas. Yan. Lagay natin itong manok. Lagay tayo ng patis. So ayan mga ka-taste buds, tingnan nyo yung itsura oh. Ayan, kapag ganyan na yan, pwede na tayo maglagay ng tubig. Pakukuluan naman natin yan. Pagka ganyan, haluin natin. Then, hanggang sa kumulo. So ito, haluin muna natin. Kumukulo ng maigi. Lagay natin itong siling green, saka siling labuyo. Then, lagay natin itong... Hindi, pwede natin ilagay itong ano, sampalok. Dahon na sampalok. Yan, bago nyo lagay yan, ano yun yan, yung gayatin nyo muna, tapos anuhan nyo ng asin. And then lagay natin itong ibang gulay. Itong okra, saka talong. Pwede kayo hindi maglagay nito. So lalagyan lang namin ng ano yan, okra sa talong para madami-dami naman yung gulay. Pero yung original kasi kahit di na kayo maglagay niyan. Yan, may kangkong pa rin tayo ilalagay dito. Mamaya natin ilalagay yung kangkong. Pakuluan muna natin to. Pagkulo, lagay natin kaagad yung kangkong. Masarap kasi sa sinampalukan yung overcook yung gulay. <laughs> Ayan mga ka-taste buds, oh. Oh, tignan nyo. Pwede natin ilagay yung kangkong para, oh, gusto ko kasi overcook yung kangkong eh. Depende naman sa inyo yan.
At saka hindi pa tayo naglagay ng pampaasim. Hayaan muna natin na malutong maigi itong mga gulay bago tayo maglagay ng pampaasim. Kasi hindi kaagad lalambot. Kaya haluin na natin yan kaagad. Yan, tuloy-tuloy na natin yung ano na to, pagluluto niyan. So ito mga ka-taste buds, so tinan nyo ha, pansinin nyo. Ma-overcook na yung gulay at napakaganda ng ganyan. Gustong gusto namin yung ganyan. Masarap kasi yun, kasi talagang lasa mo yung ano. Kaysa dun sa half cook, ginagawa lang yun sa mga hotel, mga ganyan. So maglalagay na tayo ng pampaasim. Dapat ang lalagyan natin pampaasim dito yung natural, di ba? Pero dahil meron tayo ditong Knorr Sinigang Mix Sampalok Original. So ayan, para lalong mas ano, masarap yung ating sinampalukan, di ba? Gagamit tayo ng Knorr. Yan, hahaluin lang natin yan. At pakukuluan pa natin to ng mga ano pa, 5 minutes, then luto na rin ang ating napakasarap na sinampalukan. Kailangan pag nagluto kayo, balanse ang alat, balanse ang asim. Pag sumobra naman sa asim, dagdag lang ay tubig. Yan, pakuluan muna natin yan. So ito mga ka-taste buds, so luto na. Napakuluan na namin ng 5 minutes, okay na yan. Diba? Ang ganda ng pagkakaluto. Sinampalukang manok. Kaya subukan nyo rin yan.